What a wonderful day to everyone! Maraming maraming salamat po sa lahat uh, ng mga nakikinig dito po sa J C Talks, sa lahat ng mga nanonood. At ito pong J C Talks, dito po ay nag-share po tayo ng mga advices patungkol sa love, sa relationship, sa family. At maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga letter sender natin. So we thank God for every day, for everything that He is doing to our lives. So meron po tayo ngayon letter. At ito po ay uh, galing kay Tess, uh, fifty-two years old, at siya po ay from San Pedro, Laguna. Tara po, basahin natin. Dear Kuya J C, ako po si Tess, fifty-two years old, at nakatira po sa isang maliit na barong-barong sa gilid ng ilog sa San Pedro, Laguna. Laking palengke po ako. Nagtitinda ng gulay sa umaga, naglalako ng kakanin sa hapon, at minsan pumapasok bilang labandera. Lahat ng ito, gina- ginawa ko, ginagawa ko para sa pamilya ko. Pero kahit anong kayod, hindi naging sapat para buuin ang sirang puso ng isang ina. May tatlo akong anak. Sa tatlong yon, isa lang ang nakakausap ko. Ang isa, hindi na ako kinikilala mula nang nag-asawa siya. Ang isa naman, nasa kulungan ngayon, nasangkot sa droga at nakawan. Alam ko, may pagkukulang ako bilang ina. Pero hindi ko naman sila minahal ng kulang. Ang pinakamasakit sa lahat, Kuya J C, ay nang mismong asawa ko ang sumira sa natitirang tiwala ko sa pamilya. Matagal ko nang naririnig na may babae siya. Pero dahil mahal ko siya, pinikit ko ang mga mata ko. Tiniis ko ang mga gabi ng pag-uwi niyang lasing, ng pananakit, ng paninigaw. Hanggang sa isang araw, nakita ko siya mismo kasama ang babae. May dalang bata, tinawag siyang Papa. Iba ang sakit na naramdaman ko, Kuya J C. Hindi lang ito tungkol sa pagtataksil. Ito'y parang sinasabi niyang hindi na ako sapat bilang asawa, bilang ina, bilang tao. Ngayon, mag-isa akong naglalako ng kakanin. Umiiyak tuwing gabi at nagdadasal na sana kahit papaano maramdaman ko ulit ang yakap ng isang totoong pamilya. Kuya J C, paano ko bubuuin ang pamilyang matagal ng durog?
Paano ko tatanggapin na kahit binigay ko na ang lahat, wala pa ring natira para sa akin? Lubos na gumagalang, Tess. Aling Tess, maraming ina sa ating bansa ang katulad mo. Tahimik na lumalaban, hindi iniinda ang sakit, basta para sa pamilya. Pero minsan kahit gaano kalalim ang pagmamahal, nasusukat pa rin sa kakayanan ng taong tanggapin ito. At hindi mo kasalanan kung hindi nila naintindihan ang puso mong nagmamahal. Una, ang kabiguan ng iyong pamilya ay hindi kabawasan sa pagiging mabuting, pagiging mabuti mong ina. Aling Tess, hindi mo hawak ang bawat desisyon ng mga anak mo. Hindi mo rin hawak ang pagtataksil na ginawa ng iyong asawa. Pero hawak mo ang katotohanang ikaw ay naging ina at asawa na tapat, masipag, at walang iniwang pangako. Hindi masusukat kasi yan sa dami ng yakap, kundi sa lalim ng sakripisyo mo. Pangalawa, pwede kang magsimulang muli kahit mag-isa. Maaring wala kang yakap sa gabi, pero may Diyos na ni minsan hindi ka iniwan. Maaring wala kang tahanang buo ngayon, pero pwedeng ikaw mismo ang maging tahanan ng iba. Sa bawat kakaning binebenta mo, may dignidad. Sa bawat araw na bumabangon ka, may panibagong simula. Pangatlo, ang tunay na pamilya minsan ay hindi binubuo ng dugo kundi ng malasakit. Hanapin mo ang mga taong handang sumuporta sa iyo. Isang kapitbahay, isang kaibigan sa palengke, isang taong marunong makinig. At huwag mong isarado ang puso mo sa panibagong pag-ibig, sa panibagong pag-asa. Baka bukas, tinut- ang tinutulungan mong bata sa kalsada ang magbigay sa iyo ng yakap na matagal mong hinihintay. Aling Tess, hindi ikaw ang nawala, sila. Pero ikaw nariyan pa rin. At habang may isang taong tulad mo na lumalaban, hindi kailanman mawawala ang pag-asa. Ako si Kuya J C, at kahit ilang beses kang iwan ng mundo, andito ako para sabihin may halaga ka at may bukas pa na naghihintay para sa iyo.